Da! May sounds na ngayon!
<laughs> Pero ready, nire-ready niya yung sarili niyang mga sim eh. Oh, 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 oh. Alam niya ang mga asiman siya eh, oh.
Sige pa, paano? Hindi pa niya. Da, may sounds na siya ngayon! Di ba may sounds na siya?
<laughs> Ang lakas!
Sige pa rin yun. Ano?
Kasi ganun ni may likod.
Dahan-dahan lang kasi nak.
Dahan-dahan.
Unti-unti lang. Dahan-dahan.
Baka meron na siyang balat na kasi na nakakain.
Wala, wala. Eh, paano ba?
Hindi na parang nire-ready niya yung sarili niyang mga sim.
Dahan-dahan. Akin muna. Dahan-dahan, tuloy-tuloy naman kasi.
Ala! Kung ano ibibigay na sa'yo.
Ayun.
Oo. Ala, nagwawala na siya, da.
<laughs> Oh, ito na, ito na.
Ah, ayan na, pa na.
Kabila. With voice na. Ano ka ba?
Ito na ba lahat, da? Ganun.
<laughs> Kasi hawakan mo nga muna. Alam mo kaya tuloy-tuloy niya sinusubo kasi wala naman siyang laman eh. <laughs> Na-juice lang niya. Tama na na. Enough!
Sige, sino ko?
<laughs> Sige.